Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. Laki yung laki ng noo ko. So, share ko lang sa inyo yung mga natanggap kong gift noong December pa <laughs> ito. Ngayon ko lang mai-share sa inyo sa sobrang busy. So, share ko lang sa inyo yung mga natanggap ko. Ilan na to? Dalawa. May akala ko dadami pa, wala na pala. Wala na. Ito, sa nag-deliver ng soft drink sa akin. Binigay ito sa akin. From Nita Store. Ito yung nag-deliver sa akin ng soft drinks. Tapos ito, sa uling. Thank you so much sa mga nagbigay nito. Iniipon ko talaga bago ko buksan kasi nga akala ko may darating na kasi yung nag-deliver din sa akin ng mineral, nagbibigay din sa akin. Tapos, yung hinahanguan namin ng manok. Wala. January 7 na ngayon. So, <laughs> ito lang. Ito naman, may na ano lang, binuksan na to kaagad ni husband. Na ano lang to sa wrap na bunot namin sa raffle noong reunion Cruz family. Ayun. Tapos, shout out nga pala sa pinsan ni husband na si Cheryl ba na ano ako, nanalo ako ng 500 sa GCash sa raffle din. Thank you so much. Tapos so, ngayon, umpisa natin buksan tong dalawang regalo. Ito sa soft drinks, ito sa uling. Kasi bumibili kami ng uling, tatlong sako, minsan dalawa. So, ito unahin natin yung nasa paper bag. Kumot na, yung kumot na ginagamit sa unang panahon. Yung tray-tray na ginagamit, tinatawag. Ayan. Ayan. Color green. Tapos ito, buksan natin. Sa uling. Wallet siya. Wallet nga ba? Ayan.
Wallet. Pwede siyang lalagyan ng ano, barya. So, ayan, wallet siya. So, thank you so much sa nagbigay. So, ito lang, may share ko sa inyo. Thank you, thank you so much. So, dito nagtatapos ang ating video. Bye!